Saan ka nangaruling lima?
Hindi.
5. Akin 200! Hindi mo ibigay? Hey, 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 200! Hey! Thank you! Merry Christmas! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, the fun, the restaurant in a wonder, wonder play. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun, the restaurant in a wonder, wonder place. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun, the restaurant in a wonder, wonder place. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun, the restaurant in a wonder, wonder place. Hey, uy, Pasko! Lima?
Ang pangit ang boses mo.
Ay, buwang ka! Ba, lima ka na ganda ng ganyan-ganyan ko!
Ang pangit ang boses mo at saka pangit din yung sayaw mo.
Hoy, ang mga ruling ngayon, minimum na 200. Sa akin na yung green.
Eh, hindi. Ay, hindi masilbi. Ang pangit ang boses mo.
Sa akin na yung... Bakit sa akin yung green?
Ang pangit ang boses mo tapos yung sayaw mo, hindi paano.
Lima pa dyan!
Ah, hindi.
Saan ka na nga ruling lima?
5 pesos lang yon. Kasi wala man akong pera.
Minimum 200 na ngayon, bakit lima?
Wala akong pera.
Ay, hindi pa dyan.
Pambili ko ba ng bigas?
Diyan bahay, oh, kadaming binigay, oh, 1,000.
Buti nga, binigyan kita.
Ay, hindi!
Well, SB nga, hindi kita bigyan.
Makinig ka, ha? Pagkita ko sa 200, makinig ka!
Oh.
Uy, 200, uy! Kaya, naganyan ako!
Unya, ang pangit ang sayaw mo. Pangit ang sayaw mo. Ang pangit ang boses mo. Wala akong bigas.
200 na minimum ngayon sa akin na!
Oh, bili ko itong bigas. Papasmuhin mo kayo.
Ah, teka ha! Teka! Ibigay mo yung 200! Buwang ka! Akin na 200! Hindi mo ibigay? Eh, 200!
Oh. Hoy, huwag mo gugubahin niyo.
Minimum na ngayon 200! Buwang ka!
Ay, pabili ko itong bigas.
Ay, hindi! Bakit 5 piso lang? Kaganda ng music ko!
Ay, hindi. Ginuba pa mo yung bahay ko.
Oh, hindi na! Dapat ibigay talaga yan!
Wala na akong bahay.
Hoy, makinig ka! Ngayon!
Ikaw pa na yung nangangaruling. Ikaw pa yung magalit.
Makinig ka muna! Makinig ka muna ha! Ang mga ruling ngayon, registered na kami sa munisipyo.
Oh. Ay, hindi masilbi yan.
Kailangan meron kang 200 kapag mga ruling kami kay complete vaccine kami. Makinig ka! Meron kami requirement.
Pinaalam ng mayor na 5 pesos lang yung isang tao.
Ah, tikpasin ka. May requirement kami, NBI, police clearance, ipasa doon.
Ay, hindi masilbi.
Tapos,
Kasi yung sabi ng mayor,
bigyan mo akong 5 piso.
ay, hindi, wala na akong pambili ng bigas. Tapos, giniba mo pa yung bahay ko.
Nabuang ka! Nabuang ka, 5 piso!
O, ilang lang yan.
Ang tiktihik mo nga, wala ka ng paabuang ka.
Ha?
Makinig ka! Makinig ka muna. Pumunta ako ng munisipyo, register kami.
Oo.
Register kami. Ha?
O, ang sabi ng mayor, eh, 5 pesos lang yung binigay.
Sasakay na 200!
Ay,
Anda!
<laughs> Dami sangkap. Kung mayaman mo, magbigay ka! Hindi ka Barangay.
Eh, pabarangay kita bukas kasi ginuba mo yung bahay ko! Hoy!
Dapat yan gibain ka, ka, 5 piso. Kung binigay mo ka agad, wala na! Hindi magiba yan.
Ay, sumunan kita bukas! May sumon sa'yo bukas!